Guys, good morning. Igala ko kayo sa ano, ating maisan. Mm, magandang magandang umaga sa inyo. Ito yung maisan natin, mag-harvest na tayo. May mga laman na siya. Tapos ito yung, pakita ko lang sa inyo yung kubo ng tawag nito, yung balag ng sitaw. Ayan, naglakihan na yung sitaw. Yan siya. Mahaba-haba yan. Yan. Malalaki na yung sitaw natin, guys. Salamat pala sa mga solid supporters natin dyan. Yan o. Luto na yung mais. Magulang na. Pwede nang pitasin. Ayan. Yung iba, ayan, walang laman. Payat. Kulang sa fertilizer or naliliman. Yan. Ito, mga malalaki. Pwede na to. Ang maisan sa Teresa. Yun. Ikot ko kayo dito. Samahan niyo ako dito sa ano. Baka madulas tayo dito. Ma-time bling tayo. Ayun. At ang mga pitsay na pananim, ito. Yan siya. Medyo magalaw yung ating kuha. Yan. Mayroon na rin namang ma-harvest. Ito. Malalaki na siya. Yan. Yan siya. Yan, ikot ko lang kayo dito sa ano, ating taniman. At sa ating mais na ma-harvest na, makatikim na tayo kung anong lasa ng pinaghirapan natin. Yan yung ano natin dyan. Kung makabenta tayo para makabawi sa gastos, mas maganda. Ayan.
Sakto na siya pang ano. Ito pang pangluto na siya, panglaga. Eh, yung iba may nahuli, pwede ito pang chapsoy. Chapsoy. Yun, balik tayo dun sa ano, kabila. Yun guys, in-update ko lang kayo sa mga ano nangyayari dito sa ating maisan. Yun siya.